Hello mga katroops. Ano nga ba ang itsura ng tinutuluyan namin dito sa Greece? Accommodation ba? Yan, kung mapapansin nyo, ito yung itsura. May kanya-kanyang kwarto. Ayan, nandito ako sa taas. At hindi ito yung tinutuloy ako, nandun ako sa baba. Sa katroops natin to. Ayan, two oh nine. Pagpasok mo dito, bubungad na agad yung locker. Ayan. Mayroong cabinet. Ayan. May mga cabinet dyan. Ayan. Tapos C R. Ah, C R to. Ganito yung C R. Yun, may labat. May kuhan. <clears throat> Jacuzzi. May salamin. Tapos, may aircon. Style ano to? Hotel. Ito yung hotel na na lugi. Tapos binili nung company namin. Yan, dito kami pinatuloy, no? Yan, ito yung kama.
Yes.
May isang kama dito. May isang center table dito. Yan, nandito si Katrops natin, no?
Sa cellphone lang, maghapon.
Yan, Katrops Ivan yan. Tapos pagdating dito, mayroong master bed. Yan, kay Katrops Ivan to eh. Master bed. Siyempre siya yung nauna dito eh. Siya yung hari. Ito yung mga dala ni Katrops Ivan, no? From Philippines. Yan. Tapos meron dito na isang bed pa. Tapos meron din dito na lagayan ng mga damit. Ito para dito. Ito para doon. Ito, meron siguro dito, no? Tapos ito, may sopa na <clears throat> pwede rin tulugan. Bali, ang isang room ay apat. Apat sila dito. Bali, isang room, apat sila. Yan, di katulad sa Taiwan na may privacy. Na may mga harang-harang dito, kortina.
Di wala, ano?
Dito wala. Pagbukas ng ilaw, gisingan kayo lahat. <laughs> May T V naman. Yan. May rice cooker.
Tubig.
Yan. Bawal din dito magluto kasi parang Taiwan din. Hindi pwede magluto dito.
Pero ang Pinoy, Pinoy tayo eh.
Pero ang Pinoy, matigas ulo, nagluluto.
Pinoy tayo eh. Hindi.
Yan.
Wala ditong kanin, kundi magluluto.
Walang kanin.
Kaya kailangan magluto.
Tapos dito rin ako nakikitulog muna kasi wala pa siyang kasama dito eh. Yan, ito yung Starbucks natin galing Taiwan kay manager. Yan, shout out Sisini. Nakarating na ng Greece.
Tapos, may terrace dito eh. Ah, may terrace. Ayan.
Bablog mo mga damit ko.
Yan to, naglabas si Ivan. May terrace dito. Tapos pagdating mo, ito yung tanawin. Yan, ang oras dito ay ano na, siguro mga seven. May araw pa. Yan. Tapos doon, iba-ibang lahi yung nakatira doon eh. May Pakistani, may Greece, at iba't iba. Ito yung mga Pilipina eh. Tapos nandun ako sa baba, mga katrops yun, doon yung kwarto ko. Uh, malaki lang to ng konti. Malaki lang to ng konti yung tinuturo, tinutuluyan ni Ivan. Yan, dating hotel to ayun oh. Yan yung swimming pool na nagsara lang. Na binili lang ng Mitsis Renela. Yung hotel namin. Tapos mga katroops, pag pupunta pala kayo dito, ah, uh, iba ang saksakan dito eh. Bilog. No, bilog. Yan, kulay bilog. Ayan oh. Bilog yan, hindi yung lapad. Kaya may dala kami ng ganito, extension. Yung adapter. Yan, dala ni Ivan to. Yan, oh. Tapos sasaksak lang doon. Kulay bilog dito, mga bilog. Mga saksakan dito bilog. Kaya magdadala ka ng adapter. Yan, ito yung room dito sa Greece. Hindi katulad sa Taiwan na may ano, double deck na may mga taklob na kortina. Yan, hanggang dito na lang yung vlog. Maraming salamat at i-share nyo sa mga kababayan natin na gusto magpunta dito. Bye-bye. See you in another vlog. Ivan, shout out.
Shoutout mga boss. Mga katroops natin yan.